Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Sa pagkakataon pong ito ay ako po ay muli magtuturo sa inyo ng isang na dasal, orasyon dasal, para sa pagdarasal na gaganapin tuwing araw ng Biyernes. Sa mga nakaraang araw po ay naituro ko na sa wakas ang dasal para sa Linggo, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, at Huwebes. Ngayon ay araw po ng Biyernes ang aking pong ituturo. Ano po? So, naghahabol tayo sa araw sa pag-upload ng ano, ng mga videos na gagaya nito para sa darating na linggo ay maumpisahan nyo na po ang inyong ginagawa. Ano po? Tandaan, ang pagdidebosyon po nito ay pwede nyong umpisahan sa araw ng linggo. Ano? Araw, wala po itong ano, first, ano, ganun, first month o first, uh, unang linggo ng buwan. Wala po. Basta magsisimula kayo sa unang araw ng linggo. Ano po? Linggo, tuwing linggo maumpisa nito. Tuwing linggo ang umpisa, then matatapos ng Sabado. Ano? Then, pag natapos nyo na yon, ulitin nyo na naman. Ano? Ulit kayo, ulit. Pati ng linggo, ulitin nyo muli. Ano? Ulitin nyo muli. Devotion niyo yon. Dire-diretso lang. Pitong, uh, pitong linggo ang gawin ninyo. At ewan ko lang kung uh, kayo ay ano, hindi pa pagkalooban yan. Ano? Siyempre, lagi ko po sasabihin sa inyo na kailangan bago nyo umpisahan ay malinis yung inyong hangarin. Ano? Malinis yung inyong hangarin. Hangarin ninyo. Ano? Huwag kayong ano, huwag kayong mag-iisip ng hindi ano, ng hindi maganda kaya kayo nag-aaral ng ganito. Ano? So, lagi lang sa kabutihan ang isipin niyo kapag kayo po ay nag-aaral ng mga pang-espiritual. Okay guys, so Ang gagawin nyo, ulitin ko na naman muli, ano, ay magdadasal kayo ng isang Ama Namin. Pagkatapos ng dasal ng isang Ama Namin, ay isusunod po ninyo yung Tagalog na dasal na aking itinuro na sa mga nakalipas na mga video. At pagkatapos noon, kapag iyo na po itong uh, na, na dadasal, yung Tagalog, ay isusunod naman ninyo yung dasal na para sa kung kailan kayo araw magdarasal. Merong dasal para sa Linggo, merong dasal para sa Lunes, merong dasal para sa Martes, Miyerkules, ano? So, ganun po. Kung anong dasal ang gaganapin ninyo, ay doon lang po ninyo ito gaganapin o gagampanan. Huwag ninyong idadasal ang, for example, isang dasal para sa Friday, ay dadasalin niyo para sa Lunes. Hindi po ganun. May kanya-kanya pong araw ang mga dasal. Ano po? At kung kailan lang ita siya dadasalin, ay doon nyo lang po siya gaga, ano, gagawin. Ano, sana malinaw ito, no? Kasi may mga nagtatanong pa sa akin. <laughs> Diyos ko Lord. May mga nagtatanong pa, mukhang nalilito pa sila. Paulit-ulit na nga po yung aking paliwanag, ay nagtatanong pa sila, ano, kung paano. Nandun lang naman yung sagot. Nandun lang naman yung sagot, sinabi ko na din. Kaya kasi ang hirap nung ano eh. Dapat kasi panoodin ninyo, ano, panoodin ninyo lahat. Panoodin niyo yung aking mga sinasabi, hindi hindi diretso na kayo sa orasyon. Ganito kasi ang kalimitan nangyayari po, ano, na hindi nila pinapanood yung ano, kasi mahaba daw yung paliwanag ko, haba daw yung sinasabi ko, kaya diretso na sila sa orasyon. Eh, meron na kami pinapaliwanag, hindi nila na narinig, di ba? Kasi pinas forward nila. So, wag ganon, guys, ano? Sundan nyo yung instruction. Ano? Panoodin nyo, ilang minuto lang naman ito sinasabi ko kahit paulit-ulit, at least para matandaan <laughs> ninyo. Ano? Para matandaan ninyo. Para alam nyo na ang gagawin nyo kasi meron nga nagsabi diyan eh. Ano, meron nga nagsabi diyan na ano, na mali <laughs> mali yung kanyang gagawin, ano? Mali, nauna yung ano, nauna yung, ewan ko ba? Ano, mali yung ano, ihuli niya yung ama namin. <laughs> Bago yung ama namin daw, yung Tagalog, ito saka yung bago yung huling ama namin. So hindi ganun, ano guys. So hindi ganun. Kaya kailangan panoodin niyo itong mga itong video ng buo para masundan niyo yung instruction na sinasabi sa habang kayo ay tinuturuan. Okay? So para hindi kayo pamali-mali at magtatanong kayo sa akin, pero nandun din naman ang kasagutan sa aking mga ano in-upload. So ganun lang po yun. Ano po guys? So ulitin ko.
Magdadasal ka ng isang Ama Namin. Pagkatapos nun, kukunin mo yung orasyon, uh, kukunin mo yung dasal na Tagalog. Idudugtong mo dun sa, isusunod mo dun sa uh, dasal ng Ama Namin. And then, pagkatapos ng dasal na Tagalog, ay idudugtong mo naman kung kay, ang dasal, kung kailan kayo magdadasal. For example, Friday ngayon, so Friday nyo kukunin. So halimbawa, bukas ay Sabado, so Sabado, dasal para sa Sabado ang gagawin ninyo. Ano? Hindi mo pwedeng gamitin yung dasal na yan sa ibang araw. Bagkus meron talaga siyang araw para sa pagdarasal na yan. So maliwanag, guys. I hope na ito inyo na natandaan. Ha? So ano pang hinihintay natin? Okay, umpisa na natin. Dasal para sa araw ng Biyernes. Ito ang orasyon. Yeyu, Ayeyu, Yeyei, Asaas, Saas, Sak, Saaks, Sa, Sasas, Yeyu, Ayeyu, Yeyei, Isix, Siis, Six, Six, Siis, Six, Ako, Makagomak, Auk, Gumak, Auk, Isgoma, Auk, Beyey, Yey, Yefma, Aak, Ayen Sup, Ayen Sup, Ayen Sup, En Sup, Ahimuapla, Asit Lasup, A, Afinum, Murum, Senesi, Sisipmax, Sausumux. Ayin Ganafalia, Ome Siyodiyu Vau, Au Waka Waka Um, Ama, Aumak, Kawa, Amakaukom, Ag, Aguk, Aguhuk, Ak, Aguk, Agahok. Oaye, Hehe, I, Ohu, Oyahuye, Eyuwahayo, Oyogo Soyotulus, Iduu, Oktonoliduk Sukuuk, Utulos si Duusu Tugusu. Ya ye hisiyai wu a iya wa, Oye ye uwa, Ihivaya Yohiye Hubaha U Hai Ayuya Yeyahi Yai Yuha Yeheyua Suwa Siyu Suux Sase Saaks Siyu Hisi Ya Shayauhe Ya Iwak Saak Sasiyu. So, yan ang dasal para sa araw ng Biyernes. Nawa ay ito ay inyong magawa. Nawa ay inyo itong uh, madasal sa araw ng ano, araw ng Biyernes upang uh, tuloy-tuloy ang pagkakaloob po sa inyo ng kapangyarihan, kakayahan upang makapagpagana, upang magkaroon kayo ng kapangyarihan pang espiritual na magagamit ninyo po panlaban sa kampo ng kadiliman. Ano, nawa ay ano, matatapos niyo na araw ng Biyernes, so huli-huli na sa araw ng Sabado ay ito ang huling ituturo para sa dasal ng araw ng Sabado. So nawa ay inyo ito pong magawa, ano? Nawa ay inyo itong makamit. Nawa ay kayo ay magtagumpay sa larangan ng inyong pag-aaral na espiritual. So muli po, magkita-kita po tayo sa susunod na video para sa pagganap ano, sa araw ng Sabado. So ako po si Mister Yoso zero zero seven na lagi nagsasabi sa inyo, God bless you all. Bye!